Kumusta mga tol? May bagong apps ngayon na siguradong sisikat, kalaban ng Angkas. Joyride ang pangalan. Bago lang po ito. Parang Angkas din to. Kasundo Bikers, Joyride. I-like nyo yung yung, yung Facebook nila, Joyride P H Kasundo Bikers. Ito, sign up kayo dito. Mag-sign up sa, ito yung website niya, click nyo. Bago lang to. Nag-post sila nung September twelve. Kagawa lang nung account nila. Ito, pasok tayo dito. Ready ka na bang maging Joyride Kasundo? Click on the photo to know where we will be on which dates. Tara, aandar na. Sign up. Sign up tayo. Pasukin natin yung website nila. Makikita natin yung registration niya. Dito tayo sa pinaka-latest para sigurado. Ayan. The safest and more reliable motorcycle taxi ride hailing apps in the Philippines. Ikaw na ba ang bago naming kasundo? Maging Joyride Kasundo biker at kumita ng halagang one thousand five hundred kada araw, full-time or part-time. Pwedeng pwede dito. Hawak pa nyo ang sarili nyong oras. I-fill up ang form at i-attach lang ang mga requirements para makapag-set na ng training at onboarding schedule. Age requirements, twenty to fifty-five years old. If you are fifty to fifty-five years old, please submit fit to work medical certificate. Ayan, lagay nyo yung pangalan nyo, first name, middle name, last name, address, barangay, city, date of birth, tapos yung gender nyo, birthplace, email ad, dapat Google account, Google Gmail lang dapat. Tapos yung number, brand ng pangalan ng cellphone nyo, tapos yung I M E I number, yung fifteen digits, tapos yung photo, yung screenshot ng I M E I na. Tapos civil status, kung single, T I N number, kung wala o yes o meron.
Tapos, pangalan ng mother nyo pagkadalaga, emergency contact number, emergency contact mobile number, biker identi-, identification, yan, N B I nyo. Kailangan ng N B I, police clearance, professional driver's license, dapat hindi expired. Dapat professional kasi ang idadrive nyo ay ang pampasahero. Upload nyo yung professional driver's license nyo, tapos O R ng motor, C R ng motor. Are you registered owner? Indicated in O R C R of the motorcycle, yes or no, yan lang. Any government issued I D. Dalawa dapat ang issued I D. Motorcycle and license detail, motor. Yung mag-register muna kayo dito para magkaroon kayo ng appointment. Tapos, motorcycle and license details. Yung motorcycle brand, motorcycle model, kung anong model yan. Tapos, model year. Nangyari ito, Kawasaki, ganyan. Kawasaki Fury yung model. Makikita yun doon sa O R C R. Piston displacement. Kung ilang C C yan. Motorcycle plate number. Pag wala pang plate number, yung M B file number, yung kunyari thirteen zero one, ganun. Nagsisimula yun sa one three, ganun. eleven digit number yun eh. Yung sa M B file number, ay hindi lang, hindi lang eleven yun. Marami yun. Motorcycle engine number, motorcycle chassis number, motorcycle O R expiry date, kung kailan ma-expired. Tapos motorcycle type, kung automatic, semi-automatic o clutch. Driver's license type, dapat professional. Katulad sa Angkas, dapat professional yon kasi pampasahero ang, ang, uh, drive natin. Driver's license number, driver's license expiry, expiry date, tapos applicant question, questionnaire, what is your current job? Kung anong job nyo, ilagay nyo dyan kung anong trabaho nyo, trabaho nyo ngayon. Are you currently enrolled in other service provider? Ayan, tatanong yes or no. Who prepared you to joyride?
Joyride biker. Please. Kung sino yung nag-refer, nag-refer sa inyo, indicate GCash number of Joyride biker who referred you to ride to Joyride. How many hours per day can you sub commit to Joyride? Full-time. Full-time o part-time? Dami sasagutan. When you When can you attend training of Joyride? Anytime. Lagay nyo anytime o I am free only of the following day. Kung anong date. Kung anong day, kung anong araw. How did you hear about Joyride? Kung dito sa social media, lagay nyo Facebook, ayan, Instagram. Kaya ilagay nyo YouTube, sa YouTube. Tapos ito, check nyo lang tong agreement na to. Tapos, important, dalhin ang mga sumusunod sa training. Yan yung cellphone, motorcycle. Siyempre, motorcycle dadalhin nyo. O R C, original N B I, tas police clearance, driver's license, tapos copy ng O R C R. Kung hindi nakapangalan, deed of sale. Tapos medical certificate kung fifty to fifty-five years old ka na. Siguraduhin authentic, authentic at hindi expired ang mga documents na dadalhin sa training at onboarding day. As pag nasubmit na ninyo ang online application, hintayin lang ang text message mula sa Joyride kung kailan ang inyong training at onboarding schedule. Submit nyo na kung na-kompleto nyo na lahat ng mga requirements. Kasama dyan yung mga pot, screenshot ng mga documents dyan na i-upload nyo. Submit, nangyari. Ang alam ko dito sa may Antipolo eh, nakita ko may nabasa ako Antipolo daw eh. Sa may Mayamot, Marcos Highway lang daw, katabi ng Golden Meadows ba yun? Gold, Golden Meadows? Basta along Marcos Highway papuntang Mansinag lang daw yung training eh. Yan, submit nyo na. Kunyari pagka na kompleto na. Lagyan nyo submit. Yan lang. Joyride. Inquire, ano na kayo, subukan nyo to, mas mag- kalaban ng Angkas to. Magbo-boom to sigurado. Siguradong papatok to. Makikilala to. Joyride.
Ito, pakita ko sa inyo yung text ng ng uh, Joyride. Sabi ito, Hi, Ronaldo Kitko Junior Congrats, isa ka sa napili na dumalo sa Joyride Training Onboarding uh, in Onboarding Day. Gaganapin ito sa October nineteen, seven A M Saturday sa Marcos Highway, Barangay Mayamot, Antipolo City, katabi ng Golden Meadows. Siguraduhin magdala ng professional driver's license at huwag burahin ang text invite para makapasok sa loob. Iwasan malate at baka maabutan ng cut-off. Alamin ang dadal ang mga dadalhin. Mag-confirm ng attendance dito. Ayan. Yan, text ng Joyride. Yan, lagot na naman daw sila, sabi. May kalaban na. Patay. Patay na naman tayo nito, may kalaban na Angkas. Ganda, may kamu, merong kala, merong competitor, may kalaban. Okay. Subscribe po kayo. Salamat sa panonood. Thank you.